Nabasa mo ba yung nasa isip niya?
Nababasahin ko.
At makita natin kung saan yung bata at saka si Digo.
Narinig mo yon. Ano sigaw? Sabi sila.
Kahit uh, ma- ano pa natin ito. Pinatorture na to. Kahit yapon. Ah.
Yan.
Sanay kasi ako gumamit ng garotilo.
At sa akin, walang garote, garote.
Kasi malakas ka.
Ito na yung gamit ko.
At yung orasyon mo.
Ito.
Orasyon head. Alam ko yung mga ganyan eh. Digo!
Ito!
Magparamdam ka dito, Digo. Nandito na yung tiyo mo. Ah. Lo.
Ah, bugad na.
Uy.
Ah.
Alam ko, ano ko na. Digo! Bugard.
Okay.
Ano bang sinabi ni Lolo sa'yo?
Sabi ni Lolo sa akin, malayo daw.
Di ba ba mapakita si Chari sa atin ngayon?
Hindi pa. Tagal pa yata yun.
Bakit takot ba siya sa atin?
Takot siya. Hindi niya gusto. Harapin niya tayo.
Pero yung kapatid mo,
At darating din ang panahon, magharap tayo. Kailan
kailan pa? Maubos na mga kaibigan ni Badan.
Pero, hindi.
Hindi sila basta-basta. Kung makikituhan sila sa atin,
Alam kong hindi ko kaya.
ma mauubos sila.
Pero si Lolo na yung katapat ni Danny.
Oo. Kaya ang sabi ni Lolo kanina, kung nagagalit siya, subukan niyo daw yung lakas ni Lolo. At makaharap sila ni Danny. At hindi uubra daw yung lakas ni Danny kay Lolo.
Dapat siguro natin gawin, Lo. Oh, yo, at yo, no, no. Guard. Punta natin doon sa may unahan. Baka makita natin si Digo. Pero yung bato doon ba?
Baka positive yun.
Kasi sa tingin ko, yun yung nakita ni Badan na andun yung anak ni Duga. Doon, give, lumsa ni Johnny.
Oo, doon. Kaya pagkatapos, hindi natin alam.
Baka nakalayo na sila doon. Ah, doon sa kabila.
Dan!
Uy, Lo. Dili ko si Badan, Lo, ko si Tiyo, Lo.
Pero,
Ano sama? Ano ba nangyari sa'yo, Lo? Parang kang nanghihina. Dahil ba sa ginawa mong nilabas mo yung lahat ng agimat mo, agimat mo?
nangihina. Nangihina ko kasi sobrang lakas ng agimat ko.
Nanghihina ka sa lakas ng agimat mo. Ibang klase ka talaga, no?
Oo. Manghina ako pag hindi ako makapatay.
Magkapatay ka na ngayon. Nanghihina ka pa rin.
Ang gusto ko na makaharap si Johnny. Subukan natin. Yung lakas mo, Johnny. Yung mga tauhan mo, dagdagan mo ng lakas. At ang gusto ko, na mapahirapan ako. Yan ang gusto ko.
Galit na si Lolo.
Eh Badan, baka may maawa kay Bugard na magkaroon ng cellphone.
Tanungin lang natin si Badan, Lo. Kasi minsan lang ako pumasok sa katawan niya.
Si Badan mo na ang kakausapin ko. Ano? Ano gusto, pwede ba?
Sige. Ah. Ah.
Bert?
Hmm.
Yeah. Okay lang. Mga idol, lo.
Ah. Badan,
Uy, lo, lo!
Badan, gusto kita kakausapin.
Ano bang pakiusap, pakiusap mo sa akin, lo?
Oh, halika.
Ano, lo?
Sana, Bugay. Magkaroon ng cellphone.
Alam mo, lo. Sa akin lang, lo. Wala namang problema yun. Pero alam mo naman, lo, nga hindi masyado ako maka... Pero pag may tumulong kay Bugart, lo,
Sino kaya tumulong kay Bugay?
nah, hindi ko yan masagot, lo. Pero kung may magano talaga sa kay Bugart, lo, ibibigay ko naman sa kanya. Para kasama kami na sabay kami na mag-vlog, matugis yung mga halang ang bituka.
Kasi si Sinito, paparating niya. At magsama na kayong tatlo. At para, mailigtas niyo si Johnny.
Tao, lo. Tingnan ko muna, lo. Tao ba?
Ano yan?
Iba kasi pakiramdam ko, lo. Nakakulay pula yung damit. Baka isa yun sa nagdala sa anak ni Duga ba?
Sige, lapit kayo dito, lapit.
Huwag kang mag-alala, lo. May tumulong, lo. Mabibigyan natin si Bugart. Kung may, may tulong ako, tulungan ko talaga. Pero sa ngayon, pagkain lang ang may tulong ko kay Bugart, lo. Alam mo naman yun, lo.
Oo.
At may bata pa doon. Alam mo naman yun, ikaw pa yung nagabot sa bata.
O, darating din ang panahon.
Lo.
Huwag ka matakot. Sige, kakausapin ko yan. Kausapin ko yan.
Sige, lo.
Wala nyo.
Lumapit ka sa akin. Lumapit ka sa akin.
Ibang klase talaga to si Lolo.
Lumapit ka sa akin. Tignan natin.
Dahil niya kailangan niya.
Dito ka sa harap ko. Kausapin ko to, Badan. Saan ka na?
Sige, Lo. Dito lang ako.
Lumuhod ka sa akin. Lumuhod ka sa akin. Lumuhod ka sa akin, umayos ka. Umarap ka sa akin ngayon. Kakausapin kita. Ito ka. Ayusin mo. Hindi ka makatayo. Papatayuin kita.
Lo, nabasa mo ba yung nasa isip niya?
Nababasahin ko.
Para makita natin kung saan yung bata at saka si Digo.
Narinig mo yon. Sumisigaw yung bata. Nandito na sila Johnny. Malapit na sa atin. At harapin natin dito. Ito yung nauna ni Johnny. Para makatingin sa daanan kung mayroong nakaharang.
Ano ba?
Ito.
Ano po nakita mo, Lo?
Si Diego. Hindi ka na. Madali ni Johnny.
Ano kalagayan ni Diego ngayon? Lo?
Tumatagas yung dugo niya. At kailangan natin gamutin yon.
Kailangan natin makita si Diego dito, Lo. Yun yung nabasa mo sa...
Ito ang espiya nila. Magpakunwari lang sa atin. Sana na manghingi ng tulong.
Nabasa ni Lolo yung isip ng
Tumayo ka.
tauhan ni Pinuno. Tauhan ni Pinuno yan, mga idol.
Magsalita ka ng totoo. Saan si Johnny? At yung bata,
Papunta na sila.
papunta na dito daw.
Punta na. Punta na. Mag-ingat kayo.
Sila ang mag-ingat sa akin.
Ah. Kayo. May lima akong kakampi sa inyo. Huwag mo na akong patayin, Lolo. Huwag mo akong patayin. Ako nagturo kung saan. Ah, papunta na sila.
Oo.
Mag-ingat kayo.
Alam ko na malapit sila dito.
Ah, mag-ingat kayo. Ah, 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 huwag niyo akong patayin.
Ano ba yan? Buhay pa ba yan natin?
Kakampi ako sa inyo. Ah,
Alam ko. Pakunwari ka. Ah! Pakunwari lang yan. Nakakampi sa atin. Kaya umalis na tayo dito. At sasalubungin natin si Johnny.
Ha? Gusto ko na rin maharap si Johnny.
Sasalubungin natin. Kaya, bukan natin si Johnny ngayon. Tignan niyo mabuti.
Bangag, lo. Ikot lang siya, lo. Pwede puntahan natin yung bato, lo. Yan yung anak ni Duga. Kailangan namin masundan mga idol. Kung ano yung masabi ni Lolo kung saan sila papunta.
Ito, kahapon, ang nangyayari.
Diyan ang, diyan yung nangyayari, Lo.
Nakita ko,
Nakita daw ni Lolo mga idol. So saan na sila papunta, Lo?
andiyan na si Johnny. Malapit na sa atin.
Ta, kung magpakita siya sa atin, Lo, haharapin natin.
Ah.
Ah. Ah. Ka dyan eh!